Yun guys, what's up? Uh, ngayon ay nandito na. Uh, nandito na yung mga hahire ng kabayo natin at magpipicture na sila. Ayan na. Yan. Nandun si ma'am, may birth, yun yung birthday girl. Uh, hindi si Castor ang <laughs> ginamit ko dahil ako natatakot baka mamaya ay itakbo siya dahil first time daw niya sumakay ng kabayo. Kaya ang ginamit natin ngayon ay si Puti. Yan guys ay nanay ni Castor, si Puti. Medyo may edad na siyang kabayo pero ayos quality pa rin mga anak. Si Castor naman ay naayon, naka-standby siya, naayon si Castor sa gilid, naayon. Baka kasi pagka si Castor ang ginamit natin, malaki siyang kabayo, mataas, ay mahirapan si ma'am sa pagsakay. Kaya mas pinili kong ito na lang. Paano guys, tara, samahan niyo ako. Let's go!
Kumano?
Sa may neck niya. Okay lang bang hawakan siya sa neck?
Okay naman eh.
Okay lang.
What if bigla siyang tumakbo? Anong gagawin ko?
Higit mo lang.
Sasabay kayo na, ma'am.
Haba-haba.
Dito na mo kayo pauwi.
Tipid sa gasolina.
Ayun, ang ganda niya, ma'am. Hold lang.
Una ka na, ma'am.
Sakto, ma'am.
Sabi.
Nasa kanya yung susi ng Fortuner. Smile. Very good.
Right.
Medyo closer ka pa. Ayan, ang ganda.
Feel na feel naman ni Puti, oh.
Yan, yan. Angat pa lang siya.
Imasimasin mo, ma'am. Yan.
Yan, para...
Nang bumait na.
Puti. Friends na tayo, ha?
Ah, ganun pala si Ano. Okay, angat, ihigitin mo ulit, ma'am, yung lubid para...
Naamo.
Ah, sige.
Ay, kukunan ko na lang siya ng ano.
Sige, baba.
Medyo nag-aandar ng konti.
Kaya pa?
Kaya po ba?
Ma'am, pala yung effort.
Okay lang, nahigitin ko siya.
Ma'am, lagay,
Maglalayo na lang ako.
Ah, sige po, okay po.
ma'am, lagay niyo lang sa neutral muna.
<laughs>
Hindi na lang ako kasama. Ayan, sige po. Sige, ma'am, parang tinitingin ka raw ba?
Sa aking mga asyenda.
Yan.
Yan, ganyan lang, ma'am.
Ayan na nga.
Ay, oo.
Yan, ang ganda, ma'am. Hmm. Kaya pala gusto niya, ma'am, ng kabayo. Maganda nga.
Seahorse, ano?
Sige nga po, babalik nga po kuya.
Kung sinabi niyo may kabayo dito, ay anak.
Dapat dito ka na lang sumakay. Ano na ba? Ano, kanina pa kami dito, ngayon ka pa bumato. Sige ma'am, kapit nga kayo dun sa ganito niya.
Ay,
Sige, isa pa po kuya, last na po.
Babalik na ulit.
Ayan, ganyan lang, talikod lang.
Ito yung mga
Talikod pa. Apo, apo.
Yung video ko din sa akin.
Yeah. Straight body lang, ma'am.
Hmm. Ay, ano, paano ako makakapunta doon? Alam na.
Kapit ka sa cup mo.
Paano ko?
Itago ko nga po kuya.
Pag nakita ko sa akin ang pag-asa.
Okay. Ayan ma'am, sige, ganun nga po kayo. Tapos tingin po sa akin. Tingin muna kayo doon. Okay, on my cue, and three, two, one, tingin sa akin. Ayan. Sige, try nga natin pagtingin nyo sa akin, ma'am, ibaba niyo yung kamay niyo. Ayan. Okay, and three, two, one, go po.
Ay, nagagalit siya.
Nice one. Okay,
Full tank na lang.
Pa, palakad na po, isa pa ulit.
Full gas na.
Uy,
Parang hindi ko sanay na si ma'am. Kunwari lang.
Okay lang, ma'am.
Ang sabi ng kapatid ko, parang hindi daw si Jason. Para daw si Jason.
You know.
Char!
Okay na ba yan?
Ha? Hindi sa aso, ano. Akala ba kabayo pala?
Ano, Puti? Bait-bait si Puti. Thank you, Puti, ha?
Ay, pugi naman na. Diyos ko yun. Ano, parang noodles lang mo. Okay, then, yan, pamaywang ka nga lang, ma'am.
Ayan, sige lang, ma'am.
Kaya mo? Yan. Nice.
Okay, tapos tingin ko sa akin, ma'am. Ayan. Sige, tapos tingin ko sa kanya, ma'am.
Yung sinabi si Laura, sabi ko, hindi makakapunta dito.
Tanga ko. Ah.